Xian Lim, ginawang gym ang kanyang bahay.
Para sa aking balitang showbiz, isang gym business ang binuksan ni Xian Lim kung saan mismo ang lumang bahay nito ang kanyang kinonvert sa gym. Sa kanyang mga social media account, sinabi ng aktor na nagdesisyon siya i-convert sa isang gym ang kanyang dating bahay sa Antipolo City. Hindi lamang basta gym ang itinayo ni Xian dahil isa itong state-of-the-art na gym. Ipinakita rin ni Xian sa kanyang fans at followers ang before and after na picture ng kanyang ancestral house na naging gym nga. Makikita dito ang malaking pagbabago kung saan mula sa abandonadong bahay, naging instant gym ito. Sa kanyang caption, sinabi ng aktor na ipinarenovate niya ang lugar at ginawa itong studio at gym kung saan to follow umano ang picture ng studio. Natagalan lamang umano ang construction at sobrang pasensya at maraming pagkakanvas ang kinailangan sa paghanap ng mga tamang equipment sa gym. Work in progress pa rin umano pero malapit na rin daw itong matapos.